Mga kapatid, Ezekiel 18:20 nagsasabi, ang kaluluwa na nagkakasala, mamamamatay, ang anak ay hindi magdadanas ng kasamaan ng kanyang ama. O magdadanas man ang ama ng kasalanan o kasamaan ng kanyang anak, ang katuwiran ng matuwid ay sasa kanya, at ang kasamaan ng masama ay sasa kanya. Another also verse in Deuteronomy 24:16, it says, the father shall not be put to death for the sin of their children, neither the children be put to death for the sin of their father. Every man shall be put to death by his own sin. Nandyan sa Biblia. Tapos sabihin ninyo, tinubos ni Kristo. Ha? Tayo nagkakasala, tinubos ni Kristo. <laughs> Saan ba kayo mga kapatid na tinubos ni Kristo? Sabi nga, very clear eh. Naniwala ba kayo sa Biblia ninyo? Na kung kayo magkakasala, ha, kayo gumagawa ng mabuti, sa inyo ang mabuti. Kung gawa kayo ng kasalanan, masama, sa inyo ang kasamaan. Ang Biblia niyo nagsabi. Tapos ngayon, ikarga ninyo kay Kristo. Mindset, mindset!